Guys, ang tutorial ko naman sa inyo ay kung paano natin aayusin ang ating violation kay Facebook. Kung kahapon, napanood nyo na ang dami kong violation kay Facebook. So, nakita nyo naman kung paano makikita at kung saan pupuntahan para makita yung violation. So, ngayon tuturo ko naman sa inyo kung paano siya aayusin. Pero kanina inayos ko na yung sa akin. Ayun. Kaya ngayon, tuturo ko na lang sa inyo. Makikita nyo naman to, wala na akong violation eh. Ayun, kanina trinay ko siyang gawin. And naayos yung dalawang account ko. Kaya guys, ayan, samahan nyo ko kung paano natin aayusin ang mga Facebook nating may mga violation. Kung bakit ayaw mag-subscribe pa, ayaw pang kumita. Ayan. Ito na ang ating tutorial.
Hi guys, ang tuturo ko ngayon sa inyo ay kung paano natin tanggalin ang violation kay Facebook. So una, pupunta tayo kay Google Chrome. Ayan, pinindot natin si Google Chrome. Then isa-search natin si w w w dot free facebook dot com. Ayan. So pag okay na po yan, magpunta na kayo kay Facebook at kayo ay mag-login. Ayan. So punta kay Facebook, punta tayo sa ating account. Ayan. Pag naka-login na kayo, ayan, punta kayo dito sa may tatlong gilid na to. Sa tatlong gilid na yan, ayan, baba kayo. Pag nasa baba na kayo, punta kayo sa help. Ayan. Pag dyan sa help, makikita nyo tong si support inbox. Ayan. Sa support inbox, makikita nyo tong your alerts, yung violation nyo. Ayan. Kapag may nakita po kayo rito violation, yan po lahat de-delete nyo. Eh tayo, wala naman tayong violation, so wala na tayo de-delete. Ayan, no violation. Thank you for helping keep safe.
Ganun lang guys yon. So, sana naayos nyo yung Facebook nyo. And kung may mga katanungan po kayo, comment lang kayo or mag-P M lang kayo sa akin. Ayan. Thank you guys. And don't forget to follow me. My Facebook account, my TikTok account, and my YouTube account.